Ang sakit, no? Kasi kung sino pa yung mga mabubuting tao, sila pa yung mga nasasaktan at kawawa. Anong mapapayo ko sa mga naaabusong tao? Ganito kasi yan eh. Pag masyado kang mabait, nagiging target ka ng mga abusadong tao. Pansinin mo yung mga naloloko, nasasaktan at nawawalan. Mga mababait silang tao eh. Ang sakit, no? Kasi kung sino pa yung mga mabubuting tao, sila pa yung mga nasasaktan at kawawa. Dapat lang naman talaga na maging mabait at mabuting tao tayo. Pero matuto tayong makiramdam sa mga tao sa paligid natin. Huwag ka masyado magpapadala sa mga sinasabi nila kasi makakalimutan mong sarili mo. Ito payo ko sa'yo. Trust your instincts. Pag may napansin kang kaduda-duda, magduda ka na. Pangalawa, learn to say no. Lalo na kung obvious na obvious na na tinitake advantage ka nila. Pangatlo, set boundaries. Pag ayaw mo, ayaw mo. Kasi pag inuna mo ang sarili mo, unti-unti mong makikilala ang mga taong hindi makakabuti sa'yo.